Magandang araw mga aklanon. So, dahil wala kaming ulam, sabi na ate, magluluto daw kami ng beef loaf. So, ayan. Sabi ko, yan talaga yung pinakaaya ko sa lahat na magluto. Kasi, ang hirap matanggal sa lata ang beef loaf. ba diba? Na, ano yan? Naranasan. Kaya, ito yung ginawa namin. Nilagay sa apoy para mabilis lumabas. So ayan, nakita nyo? Lumalabas na nga. Lumalabas. So ayan, kinuha na ate. So, ayan, dalawa pa. So ayan, unti-unti na rin lumalabas. Eh, hindi yung banyo ko na, yung beef loaf. <laughs> so ayan, kunting push pa. Ayan, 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 ayan na. Lumalabas. yan ako ah, ni na. Kasi minsan, madaling mahulog yan. So, ayan, yung isa. Then, isa na din. Oh, mahulog, mahulog, mahulog. Oh, ingat, ingat lang tayo, guys. Kasi, ayan, hinawakan ko. Kasi, mainit. Ayan. You So, ayun, tapos na. Ayan, wala tayong sugat. Dahil sa pagtanggal ng beef loaf.